Yo, what's up mga boss? So ako nga pala si Boss 2NYENG sa YouTube channel natin at pwede nyo akong tawaging Tony. At kauwi ko lang ngayon galing sa deliver. At sakto nagpapahinga po ako dito sa bahay. Ay may napanood po ako na video tungkol about dun sa, kung maalala nyo, in-upload natin kay Kuya Jonathan. Maraming salamat po sa mga nag-comment tungkol kay Jonathan at nagkaroon po ako ng idea. Actually, gusto ko lang linawin dun sa nangyari dahil sa totoo lang naman kasi nadaanan ko lang sila dun sa way na yon, pag-deliver ko ng item or ng pagkain ng CS, at binigyan po ako ng tip na 100. Actually, yung 100 na yun ay galing po sa customer namin. Isa po sa mga nagbibigay din minsan ng tip. Kaya yung time na yon, saktong nang nadaanan ko sila, naawa po ako kay nanay. Kaya binigay ko po yung pera na yon kay nanay na dapat is makatulong din naman kahit papaano sa kanila yon. Ang hangad ko lang naman eh makatulong kahit konti dahil yun naman yung ginagawa ko talaga. Gusto ko sana mag reaction video kasi first time nangyari sa akin yung ganun. Masama kasi parang ang sama ng pakiramdam ko nung napanood ko yung video na yun dahil lang dun sa 100 na binigay natin kay Kuya Jonathan, na which is sana is makatulong dun sa kanila kahit papano, no? So yun, wag niyo sana akong husgahan at tapusin niyo muna tong video na to para malaman natin yung naging nangyari. At ito na nga boss, ipaparinig ko sa inyo kung ano yung mga nangyari about sa video na to. At paparinig ko na lang muna kasi wala pa tayong permiso doon sa may-ari ng video. Kaya i-play na natin mga boss.
Mayroong nakarating sa akin na kung ano-ano pinagsasabi mo raw sa mga nagpa-vlog sa'yo. Hindi ko nga pinansin eh. Hindi ka ba yung isa? Sino yun? Sino yan? Kilala mo ba yun? Ano pangalan? Tony. Ano? Tokyo? Ano? Ano pangalan? Buksi. Si Buksi. Buksi? Buksi to. Huwag ka na nga lang magbanggit ng mga ano mamaya.
Mga boss, hindi po Boxy yung sa pangalan natin na 2NYENG or kayo po bahala kung anong gusto nyo, pero wag.
Ay, mali ka magaling, magkaroon pa tayong kaaway yung ginagawa mo. O bakit ano mo ginawa na? Binlog ka rin. O sikat ka na pala. Ang dami na nag-vlog sa'yo, no? Ha? Magkano binigay? Lang 100.
Yun po yung sa magkano ang binigay, 100. Parang ang sakit po sa pakiramdam na ganun po yung binanggit niya dun sa part na yon. Although, Siyempre, tao lang din tayo, nasasaktan din naman sa nangyaring iyon. At sana, wag naman ganun na sasabihin na 100 lang po yung tulong kasi yun lang po talaga yung kaya ng bulsa ko ngayon. Dahil po sa sobrang busy ko, kung ano-ano na lang trabaho ang ginagawa natin, nagagrab, minsan nagmemekaniko. Kaya para lang mabuhay yung pamilya natin at may taguyod sila, kaya ganun po yung ginagawa ko. Kung kinakailangan magiging tatlo yung katawan ko, gagawin ko po para sa pamilya ko.
Natin yung 100, pero
May kilala po kayo, maya.
Ha?
Kilala po kayo, mabait po kayo.
Sabi?
Mabait po kayo. Baka nagkamali daw ako nagkasundo ng nag-usap ko. Okay, kilala po kayo.
Dito po, oo, tama po yung sinabi ko na mabait siya kasi although isa din po ako sa fan ng kabusiness and hindi ko naman din alam na isa din pala sa na-vlog nila si Kuya Jonathan. Tutuloy lang natin mga boss.
Magaling din. Magaling mag-ano.
Mabait po kayo.
O, naniwala ka naman.
Hindi ko nga po sinasabi kung sino ito tumutulong. Eh, baka mamasama na naman ako eh. Eh, wala naman sinabi hindi masama. Ito na naman siya sinabi ko.
So ngayon ganito, congratulations na, sikat ka na, ang dami na palang nagbablog sa'yo. Sarap mong bigyan ng kaliwat kanan.
Yun mga boss, ako po yung binabanggit nila na Boss 2NYENG na nagbigay po ng 100. Opo, inaamin ko po, ako po yung nagbigay nun. So, wala pa tayong masyadong booking. At sana wag niyong masamain, lalo na po sa kabusiness family dahil gumawa po ako ng reaction. Subalit, nasaktan kasi ako doon sa sinabi niyo. Yun lang po talaga yung kaya ng pocket natin, yung bulsa natin sa ngayon. Dahil wala pa naman tayong masyadong maraming pera. Re-reactionan ko lang yung sa part sa akin.
Linis lang palagi. Eh bakit ako manghinayang? Eh pagka na-vlog naman kita, may revenue naman yan. Parang win-win situation lang yun eh. O, di ba? Kaya lang, huwag mong isipin na yung tulong ko sa'yo, mas malaki yung kikitain ko sa vlog ko sa'yo kasi galit sa yung viewer eh. Nag-skip ng ads. Wala tayong revenue sa iyo eh. Maliit. Pambili lang ng ano, laki ng bigas yun. Ay, di ba? 5 kilong bigas. Sino yung nag-vlog sa'yo? Binigyan ka 100?
Si Boss Tobusi, napanood ko nga yun eh.
Hindi naman sa tinatawaran natin yung binigay na 100. Pero, boss, ilagay natin sa ayos ha. Tawag nito yung bang, yung
At ito mga boss, sabi ko nga naman sa inyo, kung napanood niyo yung video natin na hindi ko po kasi alam na itong si Jonathan ay isa sa mga tinutulungan ni Sir Kabusiness.
Magpaalam at saka ibang ano, protocol. Alam mo na yung boss. Kasi vlogger naman na siya, no? Monetize na ba yata?
Lilinawin ko lang mga boss, hindi ko kasi alam kung ano yung protocol na sinasabi ni Boss Kabusiness eh. Dati pa naman po na nagba-vlog na kami, kahit hindi pa monetize yung ano namin, yung channel ko. At kagaya ng sabi ko sa inyo, doon sa unang video, tinatanong ko si Jonathan kung sino ba yung nagba-vlog sa kanya. At hindi rin naman niya sinabi agad na si Boss Kabusiness pala yung nagba-vlog sa kanya. So, pasensya ka na, Boss Kabusiness, kung hindi ko alam na ikaw pala yung nagko-content kay Jonathan. So, para sa ngayon, malinaw na para sa akin na si Jonathan ay content mo. At yung sa protocol, hindi ko talaga alam kung anong ibig sabihin ni Boss Kabusiness doon. Ginagawa lang din namin yung part namin as a small YouTuber. At galing sa puso namin yung tulong na yun. At hangad lang namin na makatulong konti sa ating kababayan. At unang-una po sa lahat, hindi ko po alam kasi kung paano kontakin si Boss Kabusiness. Dahil unang-una, hindi ko kasi kilala hindi ko pa siya na-meet in person, si Boss Kabusiness. Nakikita ko na siya kasi isa po ako sa mga fan niya. Kaya alam ko yung naging takbo ng karir niya.
Kasi kung hindi pa monetize, supportahan natin para mo-monetize.
Opo.
Tayo naman eh, hindi tayo ano. Yung sa akin lang, huwag lang yung ano, huwag lang yung parang nasasagasaan ba o hindi kayo nababaliwala. Yun lang naman. Pero sa mga bagay-bagay pagtulong, kung hindi pa
Sa totoo lang mga boss, hindi ko naman intensyon sagasaan si Boss Kabusiness kasi hindi ko naman alam na siya pala yung nagiging content niyan si Kuya Jonathan. Kaya paglilinaw lang po, hindi po ako galit kay Boss Kabusiness, kundi naging na-impluwensyahan pa ako na tumulong kagaya niya.
yan monetize ang pangalan.
Ano, boss, tugo, tunusin ba yun?
Boss Tugo, Tuno, Tugusin, ano?
Hindi ko ano eh, ang eh. Hindi ko masyado matandaan.
Ayun po, masuportahan niyo po kung halimbawa ano, para lumaki yung kanyang YouTube channel.
Ayun, maraming salamat Boss Kabusiness dahil kahit papano hindi mo man naisabi ng maayos yung channel ko sa channel mo.
Naano mo pa rin ako, inall out mo pa rin ako, boss. Boss kabusiness, pasensya ka na kasi ngayon lang kasi ako naka-encounter ng ganito. Ngayon lang, first time ko nakarinig ng ganong ano na sumama yung loob ko. So, pasensya ka na, boss. At kung may chance man na makita kita in person, gagawin ko po yun lahat para makapag humingi lang ng tawad para sa'yo sa mga nagawa ko. Hanggang dito na lang at si Thinking Buddy mga boss ay isa sa mga kaibigan ko. Nakikita niyo naman siguro sa mga vlog namin dati. Kalkal niyo na lang, nandyan po. At pupuntahan ko po siya ngayon para makahingi kami ng pasensya kay Boss kabusiness. So abangan niyo po yung pagpunta natin kay Boss Thinking Buddy.